Ayan. Good morning, mga idol. O, ayan, oh. Halos kakagising lang kanina ng 2:30. Time check natin, 3:16 na. So magluluto tayo ng mga tinapa. Pero bago tayo magluto, unahin natin yung mga order natin pagkain sa mga company ng mga kababayan natin, mga Pilipino. Luluto tayo, madali lang, sinigang. Sinigang na manok. Para maibelo din natin yung ano, pagluluto ng tinapa. Madaling araw ngayon dito, mga tropa. So madilim pa. Ayan. Madilim pa, oh. Ayan. Kakape muna tayo habang nagluluto. Ayan si Kuya, nagbabalot na ng pagkain. Ito yung ating mga tinapa. Na-steam ko na to kagabi, mga idol. Ayan, nakatakip lang para hindi pumasok yung langaw. So, ayan ang mga gagamitin natin kahoy, mga idol. Dito natin lulutuin yung ating tinapa. Oh, ayan. Madilim, di makita ang loob. <laughs> Ayan, so ayan. Mamaya na lang. Focus muna tayo dun sa pagluluto natin ng sinigang. Eh, ito naman ang ating sinigang, mga idol. Habang binabalot ni Kuya yung kanin. Ayan. Wala pa siyang tubig. Ginisa ko pa lang siya ng luya, sibuyas. Pag nagkatas, nilagay ko na yung sitaw tsaka labanos. Ayan, mga idol, nilagyan ko na siya ng tubig. Ang ating sinigang, dilaw na dilaw, oh. Mantika ng manok yan, mga idol. Yung nagkatas. Mamaya na natin ilagay yung okra. Ayan, tapos na tayo magbalot, mga idol. Ayan, sabaw. Ayan, may extra ulam pa tayo. So, ayan, tapos na, mga idol. So, yung tinapa na natin, lutuin muna natin bago tayo mag-deliver. Paparingas muna tayo ng apoy. Ayan. Punta na tayo sa likod. Paringas muna tayo ng apoy para sa ating tinapa, mga idol. Ayan. <clears throat> Magpaapoy muna tayo, mga idol. Medyo madilim. Madilim pa. Kaya hindi nyo makita yung ating ginagawa. Paapoy muna tayo, mga idol. Ayan. Dito, pakita natin. Ayan. Pasiga tayo, pakita natin, mga idol. Ito. Ayan, nagsisiga muna tayo, mga idol. Pabagain muna natin yan. <clears throat> Wala yung mga ano, maliliit na kahoy.
Ayan mga idol, lumakas na yung apoy. Hayaan muna natin siyang magbaga. Tapos ipasok natin siya dito. Ipakita natin dito. Ayan. Dito ako gagawa ng tinapa. Ayan, oh. May mga divider siya mga idol. Katas ng isda. So ipapasok ko yan sa ilalim. Ayan. Habang hinihintay natin ibaga, hakot muna natin yung ating tinapa. Hakot. Hakutin muna natin yung tinapa natin mga idol para isda. Para doon, prepare natin doon habang naghihintay tayo ng baga. Ayan. Hakutin ko muna. Yan ka lang ha. Ayan. Bubuksan ko na mga idol. Yun. Wala tayo sa kabidyo. Yan natin mga tinapa. Yan natin mga isda. Pakita natin mga isda natin. Ayan. Yan natin mga isda. Mga idol. Dalhin na natin doon. Ayan. Ayan mga idol, tapos na tayong maghakot. Na salansan na natin dito. Ayan, pakita natin. Nasalansan na natin. Ayan mga idol. Pitong layer siya. Pitong layer. Ayan oh. So madilim pa, hindi pa makikita. So ito, okay na yan, nagbaga na yan. Papatayin na natin yan. Tapos ipapasok na natin doon. Ay. Ayan mga idol, nailagay na natin sa ilalim. Tapos uusok yan pataas. Ayan. Patayin lang natin yung apoy. Ayan. Okay na yan mga idol. Sasara muna natin. Paapoy lang natin yan. Pausok lang natin ng konti yan. Ayan. Sasara na natin to. So yun. So yun mga idol, iwanan muna natin dyan. Magdi-deliver muna tayo ng pagkain. Pagbalik, baliktad natin kung sakaling may luto na. Ayan. So ayun mga idol, maliwanag na. Tingnan muna natin yung ating tinapa. Baka wala na siyang ano, usok tsaka apoy. Yan muna natin. Tapos na tayo mag-deliver. Wala na yata. Ayun. Wala na. Wala nang apoy. Wala nang usok mga idol. <clears throat> So ayun mga tropa, may baga na ulit. May usok na rin. Sasarado muna natin ulit para makulob yung usok. So yun mga idol, balikan natin yung ating tinapa. Pabaliktad natin. Pumunta na ako dun sa likod. Ayan. Ayan, konti na lang yung usok na lumalabas. So ibig sabihin, mahina na ang usok. Yun o. Yan natin tinapa. Mahina na. Ayan. Dami mga idol ng lulutuin natin na tinapa. So baliktad ko muna yun sa ilalim mga idol.
So ayun mga idol, nabaliktad na natin yan sa ilalim. Sa ilalim, ayun oh. Medyo luto na yung iba. Dito, di pa. Kasi ibababa ko to dun sa ilalim kasi yun lang ang abot ng ano, baga natin. Tsaka pausok mga idol. Ayan, oh. Sarap ng tingnan, no? Bagong luto. Ano, umuusok na. Sarado na natin. Ayan mga idol, mataas na yung araw. Babalikan natin yung tinapa natin. Antok na tayo ah. Ayan. Balikan natin, ang init na. Mataas na yung araw mga idol. Tapos lang natin kumain din. So tingnan natin. Nakatatlong luto na tayo. Taas na ng araw. Taas na ng araw mga idol. Ayan, papunta na tayo doon sa tinapaan. Ayan, at umuusok pa. Umuusok pa siya. Ayan. Lakas yung usok niya pa. Saan natin mga idol? Ayun oh. Ayan na yung tinapa natin. Ang dami na. Paluto na mga idol. Ayan, ito luto na to. Ayan, mga luto na yan nasa taas. Ayan. Ayan yung mga tinapa natin. So, ayan sa baba. Kunin na natin yung sa baba. Ibaba natin yung iba para maluto. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, pito. Ayan mga idol, pito sila. Baba muna natin. So ayun mga idol, kunin na natin yung isa. Dalawa pa ang ginaluluto nito. Antok na ako. Alas 12 na mga idol. Ayan. Gigising pa tayo ng alauna magluluto. Para sa mga company na order na pagkain. So papunta na ako doon, kunin ko muna yung isa. Yan, tanghaling tapat na. Alas 12 na, ang init na oh. Oh, galit na galit si Aring Araw. Ayan, papunta na ako doon sa likod. Ayan mga idol. Tatlo pa yan. Ayan muna natin. Kunin ko na yung isa. Yung dalawa, hindi pa luto. Ayan mga idol, dito natin papalamigin. Ayan, mga naluto. So ayan mga idol, tatapusin na natin dito yung vlog natin. Ayan, yung dalawa iniwan natin doon. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood ng ating vlog. Ayan, babalot na lang to. So yun, tatapusin ko na mga idol. Salamat, salamat. Bye!